Hello everyone! For today's video ay nandito tayo sa grapes farm ng La Union.
Hi, hello ma'am. Oh, I'm Rodel Naris. Welcome to Naris Grapes Farm.
Oh, thank you, Kuya. Ayan po, yung kanilang mga pre-taste po sila. May pre-taste po sila. Grapes, blueberry, ayan, blueberry, mangosteen, and guyabano. Ito ang gusto ko yung ano, yung grapes. Ano lang po siya, juice. Ayan. Pero pag pwedeng mag-pick, kunyari mamimitas,
Pick and pay, ma'am.
magkano po?
350 isang kilo, ma'am.
350 isang kilo?
Apo, kung ano yung na-pick niyo, yun po lang po ang babayaran niyo.
Ah, okay.
May basket po dito, ma'am.
Sige, mamaya na. Kuha lang kami mamaya kung halimbawa magpipick kami. Ayan, may basket ako. Kung magkano yung mapipick, kikiluhin, ayun yung babayaran.